Paghina ng pandinig, maaaring magpataas ng risk ng dementia ayon sa pag-aaral. Habang tumatagal, unti-unti nang humihina ang ating katawan, gayon din ang ating pandinig na karaniwan na sa lahat bagay na kaakibat ng ating pagtanda at pagka-expose sa maraming ingay. Bagamat ito ay natural na pangyayari sa buhay ng isang tao, hindi raw ito dapat ipagsawalang bahala ayon sa mga eksperto. Batay sa 2024 study ng University of Southern Denmark Faculty of Health Sciences, napatunayan na may ugnayan ng paghina o pagkawala ng pandinig sa pagkakaroon ng dementia. Ang dementia ay isang kondisyon na tumutukoy sa paghina ng mental abilities ng isang tao dahil sa sakit sa utak. Ilan nga sa mga sintomas nito ay ang paghina ng memorya at konsentrasyon, pagkakaroon ng language disorders, impaired orientation, at pagbabago sa personality at behavior ng isang tao. Isang halimbawa rito ay ang Alzheimer's disease na isang karaniwang uri na ng dementia. Sa datos na nakalap, ang mga taong may mahinang pandinig ay kinakitaan ng 13% increased risk na magkaroon ng dementia kumpara sa mga taong may normal na pandinig. Mas pinagtibay ito ng datos na 20% na mas mataas ang risk ng dementia para sa mga taong hindi gumagamit ng hearing aids kumpara sa mga gumagamit nito na mayroong 6% na risk. Ibig sabihin ay may kakayahang maiwasan o pabagalin ang risk ng pagkakaroon ng dementia sa paggamit ng hearing aids. Paliwanag pa ng mga eksperto, ang mga hirap sa pandinig ay napipilitang mag-exert ng mas mabigat na effort or energy sa pakikinig kahit pa sa expense ng iba nating cognitive functions.